Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Si Sinta, ang inyong munting tindera. Guys, sa init ng panahon guys, nagkaroon ako ng mild stroke. Mahirap ako maglakad dati last Wednesday kasi guys, nagpunta ako ng ano, nagbayad ako sa tubig, pumunta ako sa Victoria Plaza. Tapos, matagal ako nakakain, matagal ako nakauwi kasi wala na palang opisina doon sa Victoria Plaza. Nagpunta naman ako sa opisina mismo ng Water District sa Lanang. At saka na pagdating ko doon, pagbalik ko, matraffic. Matagal ako nakakain. Kaya diyan nagbili pa ako sa Lots for Less. Marami pa akong pinuntahan. Matagal ako nakakain. Last Sabado, last Saturday, matagal din ako nakakain. Nagkumpra din ako ng konti. Yun pala, sumasakit na ang paa ko. Parang ano na pala yun na parang hudyat na nagkaroon na ako ng sakit. Hindi pala pwede sa mga naoperahan nga mag-ano ka guys, ma-skip ka ng gamot. May iniinom kasi akong gamot sa high blood at saka sa diabetic, tapos naubusan ako. Bumili pa ako doon sa Mercury Drug. Kinabukasan pa ako nakainom. Yun, oh, nahirapan ako magsalita. <laughs> Mainit masyado. Mainit kasi dito guys. Si Kuya Justin na lang yung tusan ko magbili ng mga ano. Kasi wala namang pasok sa 3 araw. Siya na lang inutusan ko bumili ng gamot, bumili ng mga paninda. Si Kuya Justin na lang. Buti na lang at sinamahan ako ng partner ko na umalis dati at bumalik dito, pinabili ko ng gamot. Sinamahan ako magpa-check up last Friday. Nagpa-check up ako sa OPD sa San Pedro. Naubos yung pera ko. <laughs> Naubos ang pera na 5,000 guys sa laboratory at saka sa check up sa doktor at sa gamot. Mahal talaga magkasakit guys. Kaya huwag talagang kalimutan uminom ng gamot. Ingay ng mga bata sa labas guys kasi walang pasok. Naglaro sila ng Chinese. Chinese garter.
Huwag talagang kaligtaan mag-inom ng gamot at saka ang oras sa pagkain, hindi dapat lalampas sa oras. Sabi ng doktor, yung result ng aking lab test ay sa dugo, mataas ang sugar ko kaya para ako matumba. Ininjikan niya, nag-inject siya dito ng insulin sa akin. At ang gamot ko ay palitan sana ng insulin. Hindi ako pumayag. <laughs> Gusto ko lang ng tabletas. Mas mahal pala ang tablets kaysa insulin daw. Pero ang insulin, habang buhay ka na mag-i-insulin sa iyong sarili. Ikaw na mag-i-inject. Ipa-admit sana niya ako guys, pero hindi ako pumayag. Pinaperma lang niya ako na hindi ako nagpa-admit. Nahihilo ako last Thursday guys, ng morning. Nahilo ako. Nang parang ganun-ganun, parang alon-alon ang maglakad ako, parang mag-alon-alon, para ako matumba. Yun pala, mataas ang sugar sa dugo. Yun pala ang dahilan. Mag-ingat talaga tayo guys, mag-ingat sa mga sarili natin, lalo na't magkaedad na tayo. May mga gamot na iniinom. Mag-ingat talaga. Hindi talaga dapat malimutan inumin. Yan ang ginagawa nila guys, oh, Chinese.